Hi guys! So meron na naman tayong gagawing kalokohan kay Papa guys. Ayan, samahan niyo ako ngayon dahil kukulitin natin si Papa. Gusto niya mga wheel guys. Gusto niya mga wheel. Sinabi niya na sa akin na gusto raw niya na pumunta ng dagat, ganyan. So dadalhin ko siya pero hindi talaga doon. <laughs> Dahil guys, in-invite kami sa opening ng Timezone. Ayan. So titignan natin ngayon yung mga bagong attractions na pwede nating uh, laruin, ganyan. So mag-enjoy muna kami ni Papa. Bonding muna kami pero hindi sa sa pangangawil. Ito pa guys ha. Hindi lang yun ang gagawin natin dahil papapuntahin natin si Papa doon ng nakapambahay. <laughs> Pupunta siya na nakapambahay doon para hindi siya makahalata. Siyempre, dapat ako din nakapambahay. Yan, so itatabi ko na lang yung mga susuotin namin ganyan. So pagdating doon, kapag galit na galit na siya, doon ko na lang sasabihin sa kanya na meron naman talaga siyang uh, dalang mga, <laughs> mga damit na isusuot. <laughs> Kukulitin lang muna, aaningin lang muna natin si Papa ngayon. Pero syempre, ayan, uh, weekend ngayon, so kailangan uh, mag-enjoy muna tayo ng pamilya dahil nga, ayan, so sabay-sabay nating um, tignan at saka subukan yung mga bagong attraction dito sa Timezone Harbor Point. Let's go! Boy, Ina! Eh, halika na. Akala mo mangangawil tayo.
Tagal-tagal ko niligayan mga wil, tapos ngayon, biglaan ka naman mag...
Okay na yan, tara na.
Tagal-tagal, gusto gusto ko na mga wil.
Wala naman tayong gagawin eh.
Oh, tara.
Weekend, let's go! Sa ano, kailan pag wala ka na huling isda, anong gagawin natin?
Go. Wala, wala pa rin.
<laughs>
<laughs> Ano magagawa ko? Wala talaga eh. Kapala eh.
Ah, papakitaan kayo ni Boy Ina ngayon kung paano mag...
Tara. Eh, paano mga wil?
Paano ano?
Mga wil.
Mga wheel. Eh, pag marami ka, kailangan marami kang makuha, ah, mahuli. So guys, aalis na kami. Nasaan yung panghuli mo? Pag ikaw hindi nakahuli, sinasabi ko sa'yo ah.
To. <laughs>
Saan?
Ganda lang pain ko. Oh, hipon.
Ano?
<laughs> Hipon.
Hipon?
Yeah. Maganda ngayon, tsaka ano, makulimlim oh.
Maraming isda. Outfit check, outfit check. Ano yung outfit?
Makulimlim.
Sabihin mo yung outfit check mo, outfit check.
Ano yung outfit check?
Outfit check, outfit mo, anong outfit?
Ano yun? Hindi ko alam yung English yun eh.
<laughs>
Tangina na to. Outfit, outfit.
Five minutes later.
Tawag ka na nila dun ba? Tara. Tawag.
Ano gagawin na dito? Parang tawa ka ng tawa.
Dito tayo mangangawil.
Ano ka mga ngawil? Ano pa pangabili natin dito? Ano ka mga ngawil? Ano pa pangabili natin dito? Gago. Pang pang
<laughs> Itsura. On. Ano? Ah.
Hindi na. Gago to. Mga ngawil daw. Ano gagawin tara dito? Ayos na, darap-darap pa ako ng ano.
Kasama kayo dito eh. Kasama sa opening. Kasama sa opening.
Di, eh di sana nag-iisa ko.
Nakita mo yun, tay. Nakita mo yun. Magre-ribbon cutting kayo mamaya eh.
Eh ano itong kawil na to? Eh, paano mga wil?
Kung paano mag? Paano ano?
Mga wil. Putang ina.
Ganyan susuotin mo mamaya.
Yan yung susuotin mo, okay yan?
Hindi, mga ngawil daw. Kaya sabi ko, sombrero pa ako.
Tapos kasama pa yung mga boss kasi.
Okay yan, yan yung susuotin mo.
Parang,
<laughs> Guys, pupunta ng opening, pupunta ng opening, tapos nakapambahay. Tignan mo yung suot.
mga ngawil sabi mo eh.
Tignan mo.
Diyan ka ngayon mga ngawil. Mag-aano tayo ngayon dyan? Magbabanding muna tayo.
Uy, ano ba kabili mo dyan?
Marami dyan, marami mga laruan, may mga billiard.
Pararuan yan, di naman isdaan yan eh.
O kaya, <laughs> o may mga, may mga billiards dyan.
Gago, mga daw.
Ano?
Pang...
Outfit check, outfit check muna, outfit check.
Parang
So hey guys, magpapalit na talaga ng damit niya. Yung damit talaga na pangdiinan niya. <laughs>
ako, walang damit. Hindi talaga ako. Gago, tang ina ka.
Kala niya wala siyang damit na dala. Eh, may dala akong dalang damit. Para syempre magbabanding tayo ngayon. Ha? Guys, nakapagpalit na siya. Oh, pogi ka na.
Ganyan ang suotan pag may mga nag-i-invite, hindi yung short ka, ganito.
Ano? Ganyan suotan. Hindi ganyan suotan. Outfit check.
Diba?
<laughs>
Hindi naka-short ka, tang
So hey guys, ito po yung manager nyo ha. <laughs>
Hello?
Pare-pareho, damit. Ano?
Ito ba yung mga, anuhan ko, yung mga employee naman ko?
Ah, uh, staff. Oh, yan, employee yan. Pare-pares kayo yung damit, oh.
Okay, trabaho-trabaho na ha.
<laughs> So ayun nga guys, kami nga ay naimbitahan ni Papa sa bago at upgraded na Timezone Harbor Point. At nagulat nga ako sa sobrang dami ng games na pwede nilang i-offer. Sobrang mae-enjoy ng kahit sinong miyembro ng pamilya ang lugar na ito. Tignan nyo naman si Papa na naipamalas niya na ang galing niya agad sa pagbibilyard. <laughs> Feeling pro yan. At pagkatapos nga ay sinunod na namin ni Papang laruin itong bago nilang attraction na Highway sixty-six Bowling. Then after nun, pumunta na kami sa pinaka-paborito ko talaga na attraction nila, ang V R Paraglider. At kung gusto mo nga rin naman maipamalas ang iyong galing sa pagkanta, meron din silang mai offer sa'yo na karaoke room. Talaga naman mai-enjoy ng buong pamilya ang lugar na ito para sa kanilang pagbabanding at pagsasama-sama. At Timezone, fun is even better together because every laugh, every challenge, every memory means more when shared. Akala mo wala kang mangangawil.
Kita mo, dali ko na kawin, no?
<laughs>
Putang tayo.
Saan mo dadalhin niya? Papamigay mo. Dapat pamigay mo na yan.
Oo, siyempre.
Papamigay mo sa sa'yo yan.
Hindi ko pa pamigay akin to. Nahuli ko to eh.
Ano?
<laughs> Nahuli ko to. <laughs>